Okay, ngayon, gusto kong makipag-usap sa iyo tungkol sa ano ang dapat kong gawin para mapalugdan ang Diyos. Ewan ko sa iyo, medyo nalampasan ko na ito ngayon dahil maraming itinuro sa akin ang Diyos tungkol dito, ngunit ginugol ko ang maraming taon ko bilang isang Kristiyano sa takot na hindi ko nalulugod ang Diyos. At ako, hindi ko alam kung ano iyon, natatakot ako na hindi ko siya nalulugod. Ito ay uri lamang ng malabong takot na ito na hindi ako nakalulugod sa Diyos. Ang isang bahagi nito ay malamang na nagmula sa paraan ng pagpapalaki sa akin dahil ang aking ama ay napakahirap palugdan at napakadaling magalit. Kaya, palagi akong may ganitong nakakatakot na takot na galit sa akin ang Diyos. Kaya, ang unang bagay na gusto kong sabihin sa iyo ngayong gabi, ilang mabuting balita, ay hindi galit ang Diyos sa iyo. Sa tingin ko marami sa atin, wala tayong pang-unawa sa nararamdaman ng Diyos sa atin at kung gaano siya kabukas palad sa pagpapatawad, awa, at kabaitan sa atin, at kung gaano tayo kamahal ng Diyos. Mas madaling pasayahin ang Diyos kaysa sa inaakala mo. At kaya, ibabahagi ko sa iyo kung ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa pagpapalugod sa Diyos. Ano ang dapat mong gawin upang mapaluguran ang Diyos? Naging tanong na ba yan na naisip mo? Alam mong gusto mo, ngunit medyo natatakot ka na hindi mo nalulugod ang Diyos. At nagtataka ka, sapat na ba ang nagawa ko? Sapat na ba ang nabasa ko? Sapat na ba ang pagdarasal ko? Lagi nating iniisip kung sapat na ang gagawin natin, malulugod ang Diyos. Ngunit ang kabuuan ay hindi ito tungkol sa ating ginagawa. Tungkol ito sa ginawa niya. At ang gusto niyang gawin natin ay maniwala sa ginawa niya. Huwag subukang gumawa ng isang bagay upang mahalin niya tayo, ngunit upang maniwala sa kung ano ang nagawa na niya. Sa Biblia, mababasa mo ang magkaibang ulat. Ang ilang mga ulat ay nagsasabi na mayroong 7,000 mga pangako dito, ang ilan ay nagsasabing 5,000. Pero kukuha ako ng 7,000. At gusto lang ng Diyos na paniwalaan natin ito. Naiisip mo ba kung paano magbabago ang iyong buhay kung paniniwalaan mo ang lahat ng 7,000 na pangako dito? At talagang, talaga, ang ibig kong sabihin ay talagang naniniwala sa sinasabi ng Biblia tungkol sa iyo. Ang ilan sa mga banal na kasulatang iyon na aming nabasa, tulad niyan. Magagawa ko ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na siyang aking lakas. Tao, iyan ang nagpapabago sa buhay, ang bumangon araw-araw at hindi kailangang matakot na harapin ang araw at maniwala na anuman ang dumating sa araw na iyon, bibigyan ka ng Diyos ng lakas upang harapin ito at harapin ito. Hindi natin tiyak kung ano ang mangyayari sa anumang partikular na araw.
Ngunit tutulungan tayo ng Diyos at bibigyan niya tayo ng lakas upang gawin ang kailangan nating gawin. Ngunit nais niyang paniwalaan natin ito. Kaya, sa Hebreo 11:6, na siyang pundasyon nating banal na kasulatan para sa seryeng ito, sinasabi ng Biblia. Ngunit kung walang pananampalataya, imposibleng masiyahan at maging kasiya siya sa Diyos. Sapagkat ang sinumang lalapit sa Diyos ay dapat maniwala na may Diyos at na siya ang nagbibigay ng gantimpala sa mga taong masigasig at masigasig na naghahanap sa Kanya. Ngayon, maaari tayong mag-zip sa banal na kasulatang iyon at halos makaligtaan ang lahat ng sinasabi nito. Kaya, paghiwalayin natin ito ngayong weekend sa tatlong magkakaibang mensahe. Kung walang pananampalataya, imposibleng maniwala sa Diyos. Nais niyang maniwala tayo sa Kanya, at gusto niyang maniwala tayo na siya ay umiiral, na siya nga. At hindi lang dahil wala siya sa ibang lugar, kundi kasama natin siya sa lahat ng oras, sa lahat ng ating ginagawa. Laging, hindi ka maaaring magtago sa Diyos. Wala kang mapupuntahan para lumayo sa Kanya dahil siya ang dakilang ako. Hindi ako ay magiging POP ako ay dati, kundi ako nga. At nais ng Diyos na maging kasangkot sa lahat ng bagay sa ating buhay. Mga bagay na sa tingin mo ay wala siyang pakialam at ayaw niyang madamay, kung imbitahan lang natin siya sa mga bagay na iyon, makakakuha tayo ng tulong mula sa Kanya na hindi natin ginagawa dahil lang sa hindi natin hihilingin. Sa Santiago 4:2, napakalinaw nitong sinasabi. Wala ka dahil hindi ka nagtatanong. Napakasimple, wala ka dahil hindi mo hinihiling. At sinasabi ko lang sa bawat isa sa inyo, mas marami pa ang gustong gawin ng Diyos para sa inyo at higit pa na gusto niyang mapasa iyo kung hihilingin mo lang. At sasabihin ko sa iyo ng maaga, hindi mo ito karapat-dapat. Ngunit iyon ang punto. Hindi natin ito karapat-dapat, ngunit nakukuha natin ang nararapat kay Jesus. Tayo ay mga tagapagmana, kasamang tagapagmana kay Kristo. At lahat ng binili at binayaran niya ng kanyang dugo, nakukuha natin kung hihilingin natin. Kung hihingi lang tayo ng may pananampalataya. Sinasabi sa atin ng Biblia na lumapit ng buong tapang sa trono ng biyaya ng Diyos. Kinamumuhian ko ang tinatawag kong mga panalangin lamang, at ganito sila, Bueno, Diyos, kung gagawin mo lang, kung gagawin mo lang ito, at kung gagawin mo lang iyon. Alam mo kung ano ang ibig sabihin ng ti lamang. Halos hindi sapat upang makadaan. At ang Diyos ay mas malaki kaysa doon. Hindi natin kailangang sabihin, bueno, kung gagawin mo lang ito. Hindi, sasabihin mo, Diyos, gawin mo ang lahat ng posibleng makakaya mo. Alam mo kung paano ako nagdarasal. Diyos ko, ibigay mo sa akin ang lahat ng aking makakaya at ikaw pa rin ang unahin mo sa buhay ko. Gusto ko lagi ang Diyos ang mauna. Hindi ko gusto ang napakaraming pera na hahatakin ako palayo sa Diyos.
Ayaw ko ng maraming bagay na hahatakin ako palayo sa Diyos. Ngunit naglilingkod tayo sa isang malaking Diyos at nagbayad si Jesus ng malaking halaga para magkaroon tayo ng kahanga-hanga, malalaking buhay, hindi lamang mga buhay na halos hindi nakakamit. Ngunit kailangan mong magtanong at kailangan mong magtanong ng buong tapang. Sa Hebreo 4 oras 15 minuto negatibo 16 na, sinasabi nito. Mayroon tayong isang mataas na saserdote na nakaunawa sa ating mga kahinaan at sa ating mga kahinaan sapagkat siya ay tinukso gaya natin, ngunit hindi siya nagkasala kailanman. Kaya't dahil naunawaan niya, lumapit sa trono ng buong tapang. Halika na! Lumapit ng buong tapang sa trono. Kahit na naunawaan niya ang iyong kahinaan, lumapit ng buong tapang sa trono upang makatanggap ka ng awa at biyaya sa maraming oras upang matugunan ang iyong pangangailangan. Ang pinakamagandang oras para manalangin ay kapag naging masama ka. Amen. At malamang na lumayo tayo sa Diyos, ngunit iyon ay kapag kailangan nating pumunta ng buong tapang at sabihin, alam kong hindi ako karapat-dapat para sa iyo na gawin ito para sa akin. Ngunit ang iyong salita ay nagsasabi sa akin na manalangin ng buong tapang, at kaya gagawin ko ito ng may pananampalataya. Ilan sa inyo ang nag-iisip na ang inyong buhay ay maaaring magbago ng malaki kung marahil ay sinimulan ninyong gawin ang higit pa niyan? Pakiramdam ko ay nagagalit ang dyablo ngayong gabi. Maniwala ka na may Diyos. At, anak, gusto ko ang bahaging ito. Ituturo ko ang bawat isa sa mga ito, ngunit siya ang nagbibigay ng gantimpala. Wow! Mahal ko yan. Napakaraming sinasabi ng Biblia tungkol sa mga gantimpala na darating sa atin. Si Jesus ay babalik na may mga gantimpala para sa mga gawa na iyong ginawa ng may dalisay na motibo. Ngayon, hindi tayo ginagantimpalaan para sa mga gawa na ginagawa natin para makakuha ng isang bagay, o para makita, o mapansin, o subukang bilhin ang Diyos. Ngunit anuman ang ginagawa mo dahil mahal mo ang Diyos at mahal mo ang mga tao, may gantimpala na darating. Hindi ko maisip kung ano ang maaaring makuha ng Diyos para sa mga gantimpala, ngunit masasabi ko sa iyo, marami na akong naranasan sa sarili kong buhay. Marami akong pinagdaanan noong bata ako, minamaltrato ng maraming iba't ibang tao, ngunit sasabihin ko sa iyo kung ano, alam ng Diyos kung paano ka babayaran. Alam ng Diyos kung paano ka babayaran. Amen. Tinukoy ang pananampalataya. Ang pananampalataya ay ang diwa ng mga bagay na inaasahan. Pag-asa, alam mo ba kung ano ang pag-asa? Maraming tao ang walang ideya kung ano ang pag-asa. Ang pag-asa ay hindi lang, madam, sana pero hindi ko alam siguro sana pero hindi mo alam di.
Ang pag-asa, ang salitang pag-asa sa Biblia, ay nangangahulugang pag-asang may magandang mangyayari sa iyo. Ganyan ang pag-asa. Upang bumangon araw-araw at sabihin, may magandang mangyayari sa akin ngayon, at may magandang mangyayari sa pamamagitan ko ngayon. Kapag sinabi sa atin ng Biblia na maghintay sa Diyos, iyon din ang salitang iyon. Sinasabi nito na maghintay ng may pag-asa. Kung sasabihin ko sa iyo na pupunta ako sa iyong bahay ng linggo para sa hapunan, na doon ako sa alauna, sa alauna. Ngayon, malamang na simula ng mga 10 hanggang 1, ikaw ay nakatingin sa labas ng bintana dahil ikaw ay nasa pag-asa, nasasabik, sabik na ako ay makarating doon. Bueno, kung ganoon ang mararamdaman natin tungkol sa isang tao na nagsabing pupunta sila sa hapunan, ano ang dapat nating madama tungkol sa isang Diyos na nagsabing magpapakita siya at tutugunan ang lahat ng ating mga pangangailangan at aalagaan tayo at palalakasin at aliwin tayo? Amen! Kapag dumating ka sa puntong maniniwala ka na ang Diyos ay kasama mo sa lahat ng oras at gustong makisali sa lahat ng iyong ginagawa, binabago nito ang buong relasyon mo sa Kanya. Noong 1976, maaaring maalala ng ilan sa inyo, may isang tunay na paggalaw ng banal na espiritu noong dekada 70 at 80, at ang mga tao sa buong mundo ay binibinyagan sa banal na espiritu at nagiging mas malapit sa Diyos kaysa dati. At noong araw na napuspos ako ng espiritu, pauwi ako mula sa trabaho sakay ng aking sasakyan, at umaasa ako na may gagawin ang Diyos sa buhay ko, hindi ko alam kung ano. At nagdadasal pa nga ako noong araw na iyon, at sinabi ko, hindi ko alam kung ano ang gagawin mo, ngunit alam kong may gagawin ka sa buhay ko. Parang nagkaroon ako ng regalong iyon ng pananampalataya, God, alam ko lang na may gagawin ka sa buhay ko. At bigla na lang, ang ibig kong sabihin, bumagsak sa akin ang banal na espiritu, at matapat kong masasabi sa iyo, hindi na ako naging katulad noon. Pero Biyernes ayon. At siya nga pala, hayaan mong sabihin ko sa iyo, hindi mo kailangang magkaroon ng ganoong uri ng karanasan para maging malapit sa Diyos. Nakikilala tayo ng Diyos sa iba't ibang paraan. Pero nagbowling ako nung Friday nights. Biyernes ayon. Nabowling sa isang liga at hindi ako magaling sa bowling noong gabing iyon. At, hindi ako sanay na marinig ang Diyos na nakikipag-usap sa akin, ngunit isa sa mga nangyari pagkatapos kong mapuspos ng Espiritu ay nagsimula akong marinig ang tinig ng Diyos. Sinimulan kong marinig na nagsasalita siya sa akin, hindi isang naririnig na boses, ngunit ang mahinang boses na iyon sa loob ko, na kung minsan ay parang sarili mong boses, ngunit ang Diyos ang nagsasalita sa iyo. O kung minsan, ang pakikinig lamang sa Diyos ay dumating bilang isang pag-alam. Hindi mo man alam kung paano mo nalaman, ngunit alam mong kinausap ka ng Diyos. Alam mo may sinabi siya sa'yo. At, ang ibig kong sabihin, kasing linaw, narinig kong sinabi ng Diyos, "Bueno, bakit hindi mo ako hilingin na tulungan kang maligo?" At ako ay tumayo roon at naisip, ngunit ikaw, wala kang pakialam dyan.
Ngayon, halika, may aralin dito. Kita nyo, sa palagay namin ang lahat ng inaalala ng Diyos ay ang mga malalaking espiritual na bagay na ito, ang ating buhay panalangin, pagpunta sa simbahan, kung gaano karami ang Biblia na binabasa natin. Ngunit ang bagay ay, siya ay nagmamalasakit sa iyo at sa bawat bagay na iyong ginagawa. At walang bagay na hindi mo mahihiling sa Diyos na makibahagi sa iyong buhay. Tinatawag ko itong paggawa ng buhay kasama ang Diyos. Lahat ng ginagawa mo. Magmaneho ka sa trapiko kasama siya. Sumama ka sa kanya sa grocery store. Maglinis ka ng bahay kasama siya. Kausapin mo siya. Pakinggan mo siya. Sabihin mo sa kanya kung ano ang masakit sa iyo, kung ano ang bumabagabag sa iyo. Sinasabi mo sa kanya kapag kailangan mong aliwin. Kausapin ang Diyos buong araw. Maging malapit sa kanya hanggat maaari. Basahin na lang natin ang banal na kasulatang ito, Hebreo 11:6, muli. Mahal ko ito. Ngunit kung walang pananampalataya, imposibleng bigyang kasiyahan ang Diyos. Ang sinumang lalapit sa Diyos ay dapat maniwala na siya ay umiiral at na siya ang nagbibigay ng gantimpala sa mga. Malaking salita ang darating dito, masigasig at masigasig. Masigasig na hanapin siya. Hindi lang nagsisimba tuwing linggo ng umaga at nakaupo doon na kalahating tulog sa loob ng 45 minuto. Hindi yan masipag. Ang masigasig ay nagtatrabaho buong araw sa Biyernes at pagkatapos ay pumupunta sa isang kumperensya upang makakuha ng higit pa sa salita. At malamang babalik ulit bukas. At pagkatapos ay maaaring maging sapat na hangal upang bumangon at pumunta sa simbahan sa linggo ng umaga dahil lamang ikaw ay isang word hog. Mahal mo lang ang salita. Alam mo ba na ang iyong buhay ay maaaring magbago kapag nakaupo lamang sa ganitong kapaligiran? Kung hindi ko sasabihin ang isang bagay na may kahulugan sa iyo, ikaw ay nasa isang silid na puno ng pagpapahid ng Diyos. Isipin mo na lang, ang bawat mananampalataya ay may pagpapahid. At hindi sapat ang pinag-uusapan natin tungkol sa pagpapahid ng Diyos. Marami akong narinig tungkol sa pagpapahid ng Diyos noong dekada 70 at 80, at halos hindi, karamihan, maraming tao ang hindi alam kung ano ito. Napakahalaga ng pagpapahid ng Diyos. Ito ay ang kanyang presensya at ang kanyang kapangyarihan sa ating buhay. At kapag pinahiran ka ng Diyos na gumawa ng isang bagay, napakadali nito. Napakadali lang nito. At bawat tao na isang mananampalataya ay may pagpapahid sa kanila. Ang sabi ng Biblia, ang pagpapahid ng Diyos ay pumuputol sa pamatok ng pagkaalipin.
Amen. Lahat ng uri ng pamatok. Lahat ng uri ng adiksyon, nasira. Naputol ang pagkaalipin sa iyo. Hindi kami mga bilanggo. Dumating si Jesus upang buksan ang mga pintuan ng bilangguan at palayain ang mga bihag. Ngunit ang ilan sa atin ay matagal nang nakakulong, hindi natin alam kung paano makakalabas. Amen. Ang pananampalataya ay ang diwa ng mga bagay na inaasahan, ang katibayan ng mga bagay na hindi natin nakikita. Kaya ang pananampalataya ay para sa mga bagay na hindi mo nakikita, ngunit naniniwala kang umiiral sa espiritual na kaharian. At iyon, habang patuloy kang naniniwala at naghihintay sa Diyos, ito ay gagawa ng paraan sa iyo at makikita sa iyong buhay sa tamang panahon. Amen. Ang natutunan kong sabihin at sa tingin ko ito ay isang magandang bagay. Tinatanggap natin ang mga pangako ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya at pagtitiis, hindi lamang ng pananampalataya. Sa pananampalataya at pasensya. At masasabi ko lang sa iyo, kapag humiling ka sa Diyos na gumawa ng isang bagay para sa iyo ng may pananampalataya, naghihintay ka, naniniwala kang natanggap mo na ito. Sinasabi sa Marcos 11 at makukuha mo ito. Ngunit hindi sinasabi kung kailan mo ito makukuha. At iyon ang mahirap na bahagi. May simula at may katapusan. Pero may gitna. At para sa akin, gumugugol kami ng maraming oras sa gitna. Ngunit ang gitna ay hindi kailangang maging mahirap. Kung mananatili ka sa pananampalataya sa buong oras na naghihintay ka, at isa sa mga bagay na sinasabi ko kapag naghihintay ako sa Diyos na gawin ang isang bagay at nagsisimula akong masiraan ng loob ay, ang Diyos ay gumagawa. At sinasabi ng Biblia hanggat tayo ay naniniwala dyan, ang Diyos ay gumagawa. Kaya't mayroon kang isang bata sa problema na iyong ipinagdarasal. Gumagawa ang Diyos. Mayroon kang asawa o asawang hindi mananampalataya at nananalangin ka. Gumagawa ang Diyos. Mayroon kang malaking gulo sa iyong buhay na kailangan mo ng maraming tulong, at nagdarasal ka tungkol sa Diyos na tulungan ka at ipakita sa iyo kung ano ang gagawin. Gumagawa ang Diyos. Kailangan nating matuwa na ang Diyos ay gumagawa para sa atin. Amen. Ibig kong sabihin, dahil lang sa hindi mo nakikita na wala iyon. Iyan ang para sa pananampalataya. Ang pananampalataya ay para sa mga bagay na hindi mo nakikita. Ito ang mga bagay na inaasahan natin, pinaniniwalaan natin. Wala pa tayo, hindi pa nakikita sa buhay natin, pero papunta na sila dahil humiling tayo, at ito ay pangako ng Diyos. Ang Kolosas 1:4 sa Amplified Bible ay nagbibigay ng kaunting ibang kahulugan ng pananampalataya, ngunit mahal ko ito. Sinasabi nito, sapagkat narinig namin ang tungkol sa inyong pananampalataya kay Kristo Jesus, na siyang pananalig ng inyong buong pagkatao sa Kanya, sa lubos na pagtitiwala at pagtitiwala sa Kanyang kapangyarihan, sa Kanyang kapangyarihan, sa Kanyang karunungan at sa Kanyang kabutihan.
Kaya, ito ay ang pagsandal ng ating buong sarili sa Kanya. At hindi ko alam tungkol sa iyo, ngunit mayroon akong ilang mga personality quirks. At kaya, ang pagsasandal ng aking buong pagkatao sa Kanya ay isang magandang bagay at umaasa akong itinutuwid niya ito. Sabi ko ngayon, I wonder if I will ever get totally patient before Jesus come back to get me. Sinubukan ni Dave na ayusin ang likod ng buhok ko. Mayroon siyang, kumuha ako ng, mayroon akong Cadillac doon at mahahati ang buhok ko. So, siya ang nag-aayos ng buhok. Inilabas niya ang kanyang suklay at inaayos niya ang aking buhok, ngunit siya ay tumatagal ng ganoong katagal at ito ay dapat naganap na nasa lugar. At patuloy niyang sinasabi, "Tumahimik ka," at sinabi ko, "Dave, hindi na ako makapaghintay ng ganito katagal. Hindi ako naghintay ng maayos. Mas mabuti akong naghihintay sa Diyos kaysa sa mga tao." Kaya, ako, maaari kong gamitin ang kaunting tulong na iyon sa personalidad ng tao.